Maayong hapon mga kasuki, naa day ko'y gipakita sa inyo ha na um kuan ni siya, tambal. Ang tawag sa mo ani Angelica kana siya. Ambot sa inyo ha kung unsa ni, basta para sa mo ang tawag ani Angelica, tambal ni siya sa labad sa ulo, dukdukon ni siya, magkalintura ang mga bata. Sa una akong papa ri hubagan, gi gamit pud niya ni gidukdok, gihampol niya sa iyahang hubag. Manguha ko ani kay akong dalaon sa Davao. Ani diri sa Kalyawa, Tigato. Nindot diri na area kay og bukid. Ay mga lubi.
Gagbang.
Diri amo banda among gideliveran. Gi og kuan kaning Hardiflex og plywood. Pero an kani akong nakit-an kay manguha ko ani na kuan, tambal ni siya.
Taban.
Para sa mo ani Angelica, magkuha ko ani kay tam magtanom ko, dali ra nimo tubo. Humulo sa tubig, pwede ra kayo manggamot dayon.
Bakabag.
Salamat sa pagtan-aw.